Hello guys! Welcome to my Facebook and YouTube channel and TikTok, Super RP. Welcome to my Just Woke Up vlog. <laughs> Vlog. Vlog. May laway pa. Vlog. Kasi, hindi ko alam, it's been a while na hindi ko nagagamit yung mga gear ko sa vlogging kasi tinatamad ako. And every time na gusto kong mag-vlog, sa isip ko lang yun, and then, hindi ko nagagawa kasi mas gugustuhin kong matulog and ganun. Kaya sabi ko, sayang naman ito. Pero hindi ko to pamimigay, te, yung mga gear ko kasi kakailanganin ko to sa Pilipinas. So, ano-ano yung mga gear ko? Gear? Ano-ano yung mga gamit ko? Let's go, ipapakita ko sa inyo. So, sa ano to eh, Maono. Kabibili ko lang nitong Maono. <laughs> Pinakita ko sa inyo. May Maono kasi tayong microphone. Ganun. Ito. Yung kailangan, pag may kailangan mo, yung mga nakikita mo sa mga sikat na vlogger, Maono kasi yan. Ayan, yung parang magsasalita, "Hello everybody," ganun. Hindi ko pa siya nagagamit kasi nabili ko lang to mga 2 weeks ago. Hindi 2 weeks. <laughs> Matagal na, mga a month ago. So, hindi ko pa siya nagagamit talaga ng 100. Hindi ko nga pa, hindi talaga nagagamit. You know? So, eh, parang dalawa siya, ganun. Ito yung i-connect sa whatever, dalawa siya. So, may mic na. And then, ito yung mga, ano niya, yung mga, I don't know, eklabu. So, yun na nga, naputol. So, ito yung mic na actual mic kasi yun siya. Ito yung i-connect mo sa cellphone or sa ano mo, sa camera. And then yung may mga pa-feather siya. Ito yung mga extra, ganun. And this. So, hindi ko pa siya nagagamit. So, dyan siya muna. And also, we have two GoPro. Yung isa GoPro 12 and isa 8. Ayan. So, hindi ko pa siya natatry. Natry ko na tong GoPro 8 and maganda siya. Maganda sila lahat actually. So, matagal ko na rin siyang hindi nagagamit. Ayan. Oh, diba? Matagal na talaga hindi siya nagagamit. Diyos ko, ang dami ko pala ng mga ganito. And also, meron tayong Nikon na pang camera, ganun, pang picture. Kung gusto nyo. May mga ano to, may mga, yung mga pa-change-change ng lens and everything sa taas, I think. Hindi ko alam. Parang sa taas siya. Nasa studio. And then, <clears throat> I have, eh, ito pala yung mga battery. Ayan. Yan yung battery ng GoPro.
Ayan. Yan yung mga battery ng GoPro. As you can see, dyan lang siya. And also, meron tayong M50 na pang vlogging. Ito yun siya. Yung pala, yung nagagamit ko sa mga vlog. Matagal ko na rin siyang hindi nagagamit kasi na-busy sa work. Ganun. So, ayan. Sana bumalik na ako sa vlog, ano. And ito yung, may isang pouch tayo dito. So, this is memory cards. And then, we have 1 terabyte ata to na external hard drive. Nakapangalan pa yan, Super RP. And, yun lang. Yun lang po. Sana nag-enjoy kayo sa vlog kahit saglit lang. Pinakita ko lang yung mga vlogging equipment ko. Ayan. Thank you so much for watching. Spread the love and stay beautiful. I love you all. Bye. Mwah.